Magandang araw sa inyo mga kasari. Welcome sa tindahan ni Ening. May update lang ako sa inyo ngayon sa mga dineliver ng Unilever sa akin ngayong araw. Sa mga bago pa lang sa aking channel, iniimbitahan ko kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video. Paki-click na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga video mga kasari. At ipapakita ko sa inyo ang dumating ngayon. At ito na mga kasari ang dumating sa atin ngayon. Meron tayong Neo Magic na 80 ml. Anim na piraso yon. At meron din tayong Ladies Choice Sandwich Spread na 80 ml din. Anim. Tapos, meron tayong Surf Bar, kalamansi, dalawa. Dalawang purple na bar din. Dalawang cherry blossom, dalawa. At itong Surf Blue, tatlo ang ating binili. Meron tayong Lifebuoy, tatlong red at tatlong white. Isang dosena ng Vita Keratin na conditioner. Ano ba pag-pronounce nito? Vita Keratin or Beta Keratin. Isang dosena. Tapos, mayroon tayong Dove shampoo, buy 11 get 1 free. Saka Dove na conditioner. Ayan. Isang dosena din. Tapos, mayroon tayong ito na mga powder, tig isang dosena. Isang dosena ng cherry blossom. Isang dosena ng purple. Tapos, isang dosenang rose fresh. At isang dosena ding tawas na surf powder. At yan lang mga kasari ang ating nabili sa kanila. At mayroon tayong dalawa, ay apat na Ito, apat na rim ng Yakult. Pero, ano ba tawag dito? Rim o di ko maano kung rim siya o basta isang hilera, apat na hilera ganito yung ating nabili, pero nasa ref na yung dalawa. Ang kuha ko dito ay 50 pesos at binibenta natin ng 12 pesos. May tubo tayong 10 piso bawat isang ganito. At ito mga kasari, ang ating binayaran sa ating delivery ngayon ng Unilever, 1336.10. At yan lang mga kasari ang ating update ngayon sa ating delivery. May hinihintay pa akong isang ahente pero hindi pa siya dumarating at ako'y aalis. May meeting ako ngayon sa school ng aking anak. So, kung hindi niya ako maabutan dito sa bahay ay hindi ako makabili sa kanya ng noodles kasi ano yun eh, ahente yun ng mga noodles. Kaya sorry na lang tayo pag walang ano kasi hindi naman marunong kumuha yung aking anak na maiwan dito or magsasara nga ako kasi baka may puntahan din siya pagkatapos niyang mananghalian. Kaya baka magsara ako ng tindahan mga kasari. So yun lang ang aking update sa inyo ngayon. At sa mga baguhan dyan sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share. God bless sa inyong lahat mga kasari. Bye!